Okay, good day, no? So, eto na pinakaantay natin. Ayan, medyo uh, premium na ano, na epoxy resin, no? So, may application tayo na medyo low cost na, ayan to, low cost na epoxy resin na nabili natin sa Shopee. Eto, meron din naman tayo nakita medyo premium. Yan natin, no? So, pangalan pa lang, uh, premium name, Majesty, gawa ng Majestic, Majestic. So, pang high-end, no? So, tingnan natin. Ibang kaibahan nito, two parts na siya. Meron siyang pang primer, tapos meron siyang pang top coat para ganito kakintab. So, ang finish nito siguro marble. Marble finish and liquid tile. Starter pack, uh, may tamang application, hindi kagaya nito, direct application na. So, ito, may instruction naman dyan. Basahin na lang natin, no? Hindi ko pa nababasa masyado ito, kabubukas pa lang natin. Para ito, primer at saka top coat. So, tingnan natin. I-apply natin sa rough na sahig. Yan, rough finish. Meron silang starter pack. Isang set na to. Nabibili sa Shopee, no? So, tingnan natin kung anong kalabasan nito. Yan, meron pa kasamang pang-design nyo. So, tingnan natin. Ah, tingnan natin kung tatalab. Pero tingin ko talab naman yan. Tsaka ano, siguraduhin lang malinis na malinis yung sahig. Kay baka magka-problema pag sobrang daming alikabok. Kung kaya nyo vacuumin, vacuumin nyo. Pero ito ilang beses lang namin winalis eh. Nasira yung vacuum. <laughs> So, tingnan natin. Hmm. Yun, ngayon, ang sabi, naku, napakaselan pala na ito. Ganito pag mga ano eh, pag mga mamahalin ng produkto eh, masyadong inaano, nilalagyan ng maraming proseso. Kailangan panghasain para magpantay. Ang lagay, wala tayong panghasa. At nauubusan na tayo ng panahon. <laughs> Tapos primer, tapos hasa uli. Tapos putty. Ah, primer, putty. Minamasilyan ba? Tapos primer uli, pagka-putty. Dalawang beses magpa-primer. Ah, tapos saka ka magta-top coat. Ang lagay pa eh, parang hintayin pa matuyo yung ano. Hintayin pang matuyo yung primer mo bago ka mag-top coat. Sa lagay natin, eh twenty-four, twenty-four hours bago matuyo. Sa lagay natin, wala tayong panghasa, so hindi na natin susundin yon.
Rough pa naman yung, pala, <laughs> yung sahig. Ang ginawa namin, ito, nilinis na lang namin ng todo, tapos niliha, winalis ng winalis, tapos binacuum. Siguro naman kakapit na yan. Tapos, primer muna. Bukas na tayo mag top coat. Yan, ito yung top coat na to. twenty-four hours talaga bago ano, hawakan o galawin. Tapos three days pa bago ano. Ah, full curing, seven days. No, yung three days, hintayin lang daw dyan, wag daw i-scratch. Bago niya balikan. Wag lang ma-scratch yung three days. So primer muna tayo. Ang lagay, isang ganito, isang one square meter uli. Pero lumagpas to isang square meter eh, kaya bumili tayo ng extra. Ayan, dalawa, marami na yan. two square, two square meter na to. Tingnan natin kung puno. Ah, kung gaano karami. O, buksan muna natin to. Ngayon, ngayon ang siste. So hindi ito ganun kapantay. Tapos nakaklebe pa kasi pinto to eh, oh. Ah, entrada. Tapos may ano, uh, yan, may drop. Uh, ayaw kasing pag may nata, may tubig na pumasok, uh, baka may umangging ulan eh. Tumutulo dito, ayan, oh, basa na nga oh. Ayaw kong pupunta dito yung tubig. So nakaklebe ang palabas. So tingnan natin kung anong mangyayari dito. Eh nagsa-self level pa naman to. Tapos kakain sigurado to ng maraming ano, primer. Kasi hindi naman ganun ka-perfect yung pagkakapantay. Eh, buti na lang dalawa. Oh, tas tsaka gusto ko mas makapal eh. Nung na-testing namin sa Goti, maganda na makapal yung epoxy flooring. So kakapalan natin yung primer. Ayan, bukas na. Ah, makatarungan naman. Sa halagang magkano ba to? Kalimutan ko na. Pero wala pang limang libo to. Mm, yung isang ano ah, starter pack. Yung pang-design natin. Paano ba ito nilalagay? Binubudbud eh, powder eh. Ayun, tingnan natin. Ito, haluin muna natin ito. Pala, gumawa kami na ito. Para tungtungan. Yung iba, tsinelas ginagamit eh. <laughs> Ito, gumawa kami na ito. Lagyan ko lang ng ano, para tutungtong namin dyan. Ah, maliit lang naman to, so obra na yung isa. May matungtungan lang. Bukas na? Hindi. Mukha lang. Eh baka kasi ganyan talaga. Sige, tingnan natin yung mangyayari. Kung mapupuno ba yung isang ano. Tapos nakita ko, niro-roller nila. O, haluin daw ng two minutes. <coughs> Yan, sakto, isang puno oh. Di kagaya ng goti. <laughs> Yan. Medyo madilaw ah. Pero kailangan magkulay puti yan kasi puti itong ano na binili natin eh. Ayan oh, white. Ayan, let's go! So nanood tayo ng mga ilang video. Niro-roller naman nila eh. Meron tayo dito. Eh, kaso luma yung roller natin ah. Nalinis ba ito ng ayos?